Ito na mga ka-wonder, oh. Nalagyan ko nga ng asim. Tapos may beans yan, tsaka saba. Ayan mga ka-wonder, kasi nagluluto tayo ngayon. Tignan nyo naman dito sa kusina ko, oh. <laughs> O, di ba? <laughs> Wala pa sa ayos kasi magluluto tayo ng baka, pampalakas ng tuhod mga ka-wonder. O yan, ganyan tayo ngayon. Si Wonder Daddy, wala siya dito ngayon kasi siya yung nagbantay ng tindahan natin kasi nag-day off yung isang kasama natin. Kaya, ano muna, nag-reliever siya mga ka-wonder. O, ganito lang tayo ngayon habang wala pa tayong kasama dito sa bahay. O, di ba? Alam niyo mga ka-wonder, shift cook naman talaga ang Wonder Mommy nyo. Kaso nga lang, dahil sa busy-busyhan kami ni Wonder Daddy, kaya need namin ng ano, makakatuwang namin dito sa mansyon ng Wonder Family. Ayan mga ka-wonder, tingnan nyo mamaya kung anong kalalabasan ng niluluto ko. See you mamaya! Ito na mga ka-wonder, kasi ilalagay na natin yung sahog. Ito, oh, di ba? Ayan, ewan ko kung anong luto to. Basta lalagyan ko to ng asim. Tapos ito, baka to siya. Oh, ito kasi nasira yung ano niya eh. Na ano ni Belle. <laughs> Nasobrahan daw niya sa ano yung kasama namin na ano, ng isang linggo. Nahigpitan daw niya ng ano kaya naputol yung <laughs> lagayan niya. Ito na, ito mga kawander. Oh, ito, baka to siya. Tapos, syempre lagyan natin ng yan. Tapos, si Wonder Kasambahay Vlog, kinuha niya yung ano, kinuha niya yung saba kasi bumili ako ng saba kanina, wala akong nakita sa mga tindahan. Nakalimutan kong magsabi sa kanya na ano, anong tawag nun? Na mag-iwan siya ng saba, na ilaga lahat yung saba na nabili namin. Kaya ayun. Eh, mga kawander, ito kasi yung recipe ko. Mas masarap kasi ito paglagyan ng saging na medyo hinog siya. O, di ba? Ayan mga kawander. At ipiprepare lang natin yung mga ingredients ng, ewan ko kung sinigang na baka. <laughs> Ito na mga kawander, oh. Nalagyan ko nga ng asim. Tapos may beans yan, tsaka saba. O, di ba? <laughs> Ito yung mga recipe ni Wonder Mommy nyo. Ayan mga ka-wonder.
Kasi ang importante lang naman dito mga ka-wonder yung sabaw. Ito yung pinakabit namin dito. Kahit konti lang yung karne niya. <laughs> Importante yung sabaw mga ka-wonder. Ayan, takpan na natin. See you mamaya pag naluto na siya. Ito na mga ka-wonder, naluto na natin ang sinigang na baka ni Wonder Mommy nyo. O, ikakain na tayo. At ito lang mga ka-wonder ang recipe ni Wonder Mommy nyo. Sinigang na baka na may saba, repolyo at saka beans. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood and see you in our next vlog.